Sa bawat grupo, meron tayong tigi-tigisang flashlight. Gagamit tayo ng tali per group. Dito naman natin malalaman, syempre, yung unity para wala kayong iwanan. <laughs> Ang mananalo sa game na to ay makakatanggap lang naman ng 4,000 pesos. Okay, 4,000 pesos ha?
Merong isang item na ipapahanap sa inyo. Kung sino yung mauna, yun yung panalo.
And 3, 2, 1, focus!
Ito na yun, ito na yun.
Hello guys! So dahil year-end party namin ngayon ng Katagumpay Moto Gears Family, meron akong palaro sa kanila. Meron tayong tinatawag na sticker hunt, treasure hunt, parang ganon. So nagtabi kami ng mga sticker dito sa resort na inarkila namin. So hahatiin ko sila sa by group. So una-una silang makakahanap, una-unahan ko sino makakahanap. At syempre, kung sino makahanap, makakatanggap ng cash. Alright? So maraming main cam to, may sarili silang main cam, may sarili kaming main cam, kaya makikita natin yung mga reaction nila. So meron akong tinago na mga sticker dito. Syempre, magbibigay kami mamaya ng mga munting clue para hindi sila masyadong mahirapan. Tulad dito, meron kaming itinago dito na sticker. Yan. Okay, di ba? So, yung iba, sample pa lang yan. Yung iba, tinago namin somewhere dito. So, bali apat to. And, ayun. Good luck. Tingnan natin kung anong mga magiging reaction nila. So, magkakaroon tayo ng game ngayong gabi. Ito yung pinaka-main game natin. Kumbaga, pinaka-team building na natin to eh. Yung as group natin, dito natin makikita. Sa bawat grupo, meron tayong tigi-tigisang flashlight. Gagamit din tayo ng tali. Gagamit tayo ng tali per group dahil dito naman natin malalaman, syempre, yung unity para wala kayong iwanan. Kapag ka may nahiwalay na isang grupo, disqualify. Okay? <laughs> Ang walang maiiwan.
Inaano ko kung saan tayo sanay lahat.
Ngayon, ang mananalo sa game na to ay makakatanggap lang naman ng 4,000 pesos. Okay, 4,000 pesos ha? Oh.
Merong isang item na ipapahanap sa inyo. Siyempre, kung sino yung mauna, yun yung panalo.
Game! Game na? Ready! Ready?
I was born for this.
Focus! 3, 2, 1. Let's go. Check na.
Ang bagal ng data.
Ano, nag-send na lahat? Game na?
Sabi na eh.
Oh. Dadala! <laughs> Dadala! Nandun sila. Dito na tayo. Hindi tayo pwede maglubot. Ayan, so guys. Hindi tayo pwede maglubot. Ayan, so guys. Sana mahanap nila.
Guys, guys.
Nandun sila.
Guys, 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 guys.
Sila.
Pila, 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 pila.
Ilan sila?
Yung flashlight, yung flashlight.
Guys, sana mahanap nila. <laughs> Mahanap agad nila. Parang may nakakita na. 4,000!
4,000!
Ayun o. Dito, dito. Dito, dito. Wala, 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 wala. Dito, dito lang yun eh.
Nakita na agad. Nakita na agad. Nako, parang may nakakita na, guys. Parang may nakakita na. No. 4,000! 4,000! Naghanap po. Hindi Hala guys, hindi niyo pa nahanap, guys. Nahanap niyo na? Hindi ba po? Nakita na?
Ayun, ito na.
Kotse!
Kasi sabi ko bawal ang magmotor!
Tutok sa inyo, flashlight.
Nahanap na yata! Wala na, nahanap na, nahanap na! Nahanap na! Guys,
Walang niya, ayan pa naman yung pinaglagyan na.
parang another Congratulations!
Yan yung pinaglagyan ng liempo eh.
Oh my God!
Easy 1K.
Ano ba yan?
Ang timbang natin ay 1 point na. <laughs> Hindi pa tapos. Ngayon, magsesend ulit kami. Ready?
Sabi sa inyo guys. Guys, sabi sa inyo. Tamang tiwala. Tama dapat pag-adik.
And 3, 2, 1, go. Send na.
Hindi ko nakikita.
Nakita niyo na? Ayan na, ayan na, ayan na.
Dito na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ito. Ito.
Dito yung red. Yung red.
Ayan, pakita mo na sa kanila. Gamba, A. <laughs> A. Sino kaya ang mananalo ng 4,000 pesos?
Tandaan nyo, may sticker dapat.
Hindi porket halaman ay nasa halamanan. Ba, A. <laughs> Lugar lang.
Ito na yun, ito na yun.
May green.
Hindi porket
May green, may green. Ay, ayun. <laughs>
halaman ay nasa halamanan.
Dali kuya, kuya, dali, picture mo.
Tandaan nyo, hindi porket halaman ay A. A. Wala siyang gagamba, A. Halamanan.
Marami yan, kap. Kailangan
May nanalo na daw.
Dali!
May nanalo na daw, guys. <laughs> Sino na? Wala pa? Hey.
Wala pong sticker na.
Nawala yung sticker, pero okay lang, nakita naman na yun, no? Next natin. Ayan na, set na.
Ayan na.
Ayan na, huling pagkakataon.
May sticker yan, may sticker!
Hey! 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 Hey!
Oy, nalulula!
Hey!
Oy, put.
Hey! Hey!
<laughs> Hey!
Yung upuan ni Kuya kanina.
Hey!
Pang ko na may kuto. Ito, ito, ito.
4,000 pieces.
Hindi, hanapin niyo sa ilalim. Baka may sticker yan. Hanapin niyo sa ilalim. Tingnan niyo. Sige, sige. Balik, balik. Hanap, hanap tayo ng ibang meron.
Nagkakagulo na sila. Hey! Sira.
Di yan, di yan.
Hey!
Hindi.
Sino kaya ang magwawagi ng 4,000 pesos? Alright. Nakita na ba? Nakita na ba? Hey! Ang hirap yan, Ed. Hey!
Wala, wala, wala.
Guys, check nyo. Check nyo sa comment section kung nasaan. <laughs>
Andyan! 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 Hey! Nakita na! Nakita na! Hey! Nakita na! May nanalo na guys ng 4,000 pieces!
Chat nyo sa comment section, guys.
Nakita na!
Ay!
Ano gusto mo sabihin?
Naiyak, naiyak!
Anong gusto mo sabihin sa mga kalaban? Sa mga kalaban?
Wala, ito, Pawis of Joy to eh. Oh my God! Pagtalo, Loki.
Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba?
<laughs> Bawi ka na next year.
<laughs> Oh, nanalo na sila ng 4,000! Oh, ito na.
Wow!
Hey! Ito na. Hey! Jumping A! Okay, syempre yung mga talo, may panalo pa rin. Meron tayong consolation prize. Damit galing sa Zineos. Okay?